Na naman pong magandang hapon sa inyong lahat mga kaibigan. Kamusta po kayo? Nawa ay nasa mabuting kalagayan lamang po kayo. Purihin po ang ating Diyos at maraming salamat sa ating Panginoon dahil binigyan na naman po ako ng isang pagkakataon sa oras na ito na makapagbasa ng kanyang salita. Kaya mga kaibigan, buksan po natin ang ating mga Biblia sa aklat po ng Filipos. Dito po sa Filipos chapter two verse one to eleven. Ang sabi po dito sa Filipos chapter two verse one at ang title po nito, Ang Halimbawang Iniwan ni Kristo. Sabi po dito, nagbibigay ba sa inyo ng kasiglahan ang buhay na nakaugnay kay Kristo? Naaliw ba kayo sa kanyang pag-ibig? May pagkakaisa ba kayo sa Espiritu Santo? Kayo ba'y may nadaramang hangarin na tumulong sa iba? Kung gayon, lubusin ninyo ang aking kagalakan, maghari sa inyo ang pagkakasundo. Mabuklod kayo ng iisang pag-ibig at maging isa kayo sa puso't diwa. Huwag kayong gagawa ng anumang bagay dahil lamang sa hangad ninyong matanyag, bagkus magpakababa kayo at huwag ipalagay na kayo'y mabuti kaysa iba. Ipagmalasakit ninyo ang kapakanan ng iba, hindi lamang ang sa inyong sarili. Magpakababa kayo tulad ni Kristo Jesus. Verse six, kaya kahit siya ay Diyos, hindi siya nagpumilit na manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, ay kusa niyang binitawan ang karapatan niyang ito at mamuhay na isang alipin. Ipinanganak siyang tulad ng isang karaniwang tao. Verse eight, siya'y nagpakababa at naging masunurin hanggang kamatayan, oo, hanggang kamatayan sa krus. Verse nine, kaya naman siya'y itinampok ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Verse ten, ano pat ang lahat ng nilalang na nasa langit, nasa lupa at nasa ilalim ng lupa ay maninikluhod at sasamba sa Kanya. Verse eleven, at ipapahayag ng lahat na si Jesu Kristo ang Panginoon sa ikararangal ng Diyos Ama. Panginoon, maraming salamat po o Diyos dahil ang iyong salita po ang siyang nagtuturo sa amin ng mga magagandang bagay at nagpapakita ng iyong uh, karakter kung sino ka talaga at kung gaano katindi ang kababaang loob mo na walang makapantay. Salamat po Ama sa iyong salita. Samahan niyo po kami, gabayan mo po kami upang sa ganun maunawaan po namin ang iyong salita sa pamamagitan ng gabay ng Banal na Espiritu Santo. Maraming salamat po, Panginoon, at ito po ang aming uh, dalangin sa iyo po ang parangal, papuri at pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Napakaganda po dahil title pa lang po nito, ay uh, maunawaan po na natin kung ano ang nais na tukuyin ng Diyos sa kanyang uh, uh, mensahe sa hapong ito. Ang halimbawang iniwan ni Kristo. Napakadami po ang mga halimbawa na iniwan ng Panginoon. Ngunit talaga pong uh, ang nagbigay po dito sa akin talaga o yung uh, nag-highlights po sa akin dito ay yung kanyang kababaang loob. Ano po? Siyempre, kapag tayo po ay mga kaisa ni Kristo, mga tunay na anak ng Diyos, siyempre po nagkakaisa na yung ating diwa, yung ating isipan, ang ating hangarin, ano po, yung ating mga karakter ay uh, halos nagkakapareho na. Bakit? Kasi namamana na po natin ang karakter ng ating Panginoon. Nagiging uh, mabuting tao po tayo, nagiging matulungin at nagiging mapagpakumbaba. At uh, madalas tayo po ay natututong magpatawad, umunawa sa ating kapwa, ano po, at hindi po tayo nagmamalaki, hindi po natin sinasabi na mas higit tayo kaysa iba dahil kapag sinundan po natin ang salita ng Diyos at ang kanyang itinuturo at papakita siya ng kanyang karakter dito, kapag tayo po ay magmalaki o magmataas, tayo po ay mapapahiya sa Panginoon, mapapahiya tayo sa ating sarili. Bakit? Dahil ang Diyos mismo ang nagpakita ng halimbawa kung sino siya at kung ano siya dito sa ating mundo nung siya ay naparito. Ano po? At hindi po hinayaan ng Diyos na siya ay uh, magyabang o matanyag at uh, kilalanin siya na, oh, ako ang makapangyarihan sa lahat, ako ang Diyos. Kaya kailangan ninyong lumapit sa akin, kailangan ninyong luhuran ang aking um, harapan o sa aking harapan, kailangan niyong lumuhod. Pero hindi po ganon ang uh, sinabi ng Panginoon dahil ang Diyos po ay sobrang uh, napakabuti, napakababa, napakabait. Talagang grabe po yung uh, kanyang kababaang loob. Kaya sinasabi rin po niya na magpakababa kayo tulad ni Kristo Jesus. So, ang Diyos po ang nagsasabi sa atin, nagpapaalala at nagtuturo na magpak- magpakababa tayo gaya po ni Hesus Kristo. Ano po? Kaya dito po sa verse six, sabi nga niya po dito, kahit siya ay Diyos, hindi siya nagpumilit na manatiling kapantay ng Diyos. Kita niyo po, nung siya po ay narito sa mundo, talaga pong uh, hindi po siya yung uh, Diyos na talagang nag-iilaw siya, pinapakita niya ang kanyang kapangyarihan, na kung anong gusto niya na gawin ay gagawin niya kahit hindi na kalooban ng uh, Diyos Ama. Ngunit ang ating Panginoong Jesucristo ay naroon po ang kababaang loob at sumusunod lagi sa kalooban ng kanyang Diyos Ama. Ganun po katindi ang uh, kababaan ng puso ng ating Panginoon. Talagang uh, hinubad niya yung kanyang uh, uh, karapatan bilang Diyos nung siya ay pumarito sa lupa at namuhay na isang alipin, ipinanganak siyang tulad ng isang karaniwang tao. Sabi po dito sa verse eight, siya'y nagpakababa at naging masunurin hanggang kamatayan, oo, hanggang kamatayan sa krus. Kaya ano nga, sinabi ng uh, Diyos Ama na uh, bababa siya ng uh, lupa at magkatawang tao, ay talagang uh, ginawa niya ito at hindi niya ginamitan ng kanyang kapangyarihan para lipulin o para maghiganti sa mga tao na nanakit sa kanya, pumatay sa kanya, dahil alam ng ating Diyos na siya ay uh, mabubuhay muli pagkatapos ng tatlong araw. Ang kailangan lang ng Panginoon dito ay uh, maipakita niya sa mga tao yung kanyang kababaang loob na pagkatapos siyang patayin ng mga tao na nais niyang iligtas, ay naroon pa rin sa kanyang muling pagkabuhay ang pag-ibig niya lalo sa mga makasalanan. Ano po, dahil ang kanyang kamatayan ay yun po ang naging uh, paraan niya upang maligtas ang mga makasalanan. So ganun po ka, kababa at katindi ang pag-ibig, ang puso ng ating Panginoon na hindi po siya naghiganti kahit siya po ay pinatay ng mga tao na nais niyang iligtas. Ano po? At sabi nga po dito, ano pat ang lahat ng nilalang na nasa langit, nasa lupa at nasa ilalim ng lupa ay maninikluhod at sasamba sa Kanya. Grabe po ang kapangyarihan ng ating Panginoon, ano? Talagang uh, wala pong ibang uh, pinakamataas pa kundi ang Diyos lamang natin. At ang sabi sa last verse, at ipapahayag ng lahat na si Jesucristo ang Panginoon sa ikararangal ng Diyos Ama. Wala na pong iba pa na Diyos na tagapagligtas kundi ang ating Jesucristo. Ngunit balikan po natin yung karakter ng ating Panginoon. Grabe, hindi po natin kayang tignan ang uh, kababaang loob ng puso ng ating Diyos. Ano po? Kaya kailangan-kailangan po talaga natin na magbasa ng salita ng Panginoon upang sa ganun, lalo po nating makilala ang Diyos, kung sino ba talaga siya at kung ano ang kanyang mga ginawa at kung bakit, anong dahilan ng kanyang pagparito dito sa sanlibutan. At ngayong nalaman na natin, mga anak ng Diyos, ito naman ang ating binabahagi para sa iba. At habang tayo po ay nagbabahagi ng magandang balita, nawa po ay makita talaga sa mga buhay natin yung kababaang loob, kababaan ng ating puso, kababaan ng ating pagkatao sa harapan ng ating Diyos. Gawin po natin ito para sa Panginoon, hindi para sa ating sarili na, oh, magpapakabait tayo kasi gusto ko maging mabait ako sa harapan ng mga tao. No, gagawin natin ang pagiging mabait, mapagpakumbaba dahil sa ating Panginoon, para sa ating Diyos. Hindi po para tayo ay matanyag, pag-usapan sa buong madla na tayo ay mabait na tao, Tayo matulungin na tao, hindi. Habang tayo po'y gumagawa ng kabutihan, habang tayo po ay gumagawa ng uh, tama sa harapan ng Diyos, ang dakilang pangalan nawa ng Diyos ang maitanyag, maihayag, maitaas, mabigyan ng parangal at hindi po ang ating mga buhay. Yan po. Kasi ang Panginoon wala na po sa panahong ito dito sa lupa. Kaya tayo naman po mga anak na tinuruan niya ng uh, karakter niya bilang mga anak at bilang Diyos natin, tayo naman po ang gagamitin na good example ng ating Panginoon para sa iba. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, nawa ay uh, makita ng Panginoon yung uh, kababaang loob sa ating mga puso, kaayusan sa ating mga buhay, kabutihan ng ating uh, pagkatao, at makita talaga yung ebidensya ng ating pagiging tunay na anak ng Diyos at hindi po para sa ating ikatanyag, kundi para sa ikatanyag po ng dakilang pangalan ng ating Panginoon upang sa ganoon ang mga tao po na ating mababahaginan ng good news ay naroon po na sila ay luluhod din sa Panginoon at tatanggapin ang Panginoon bilang kanilang Diyos, Panginoon at tagapagligtas. Kaya mga kaibigan, ang nais po ng Diyos sa oras na ito ay magkaisa po ang mga Kristiyano, magkaisa ang mga anak ng Diyos. Uh, kailangan pong uh, mabuklod tayo ng isang pag-ibig at maging isa sa puso't diwa. Yan. Yung uh, kaisipan, yung damdamin, yung diwa, o kahit man yung uri ng pamumuhay na may kababaang loob ay nawa ay makita nga po ito sa ating mga buhay. At kung uh, pagdating naman po sa uh, ating uh, puso't diwa o yung ating uh, kaisipan, nawa po ay talagang uh, buklodin tayo ng ating Panginoon para wala pong sasalungat. Ano po, kailangan nakaayon po tayo sa kalooban ng ating Diyos. At uh, salamat sa ating Panginoon dahil nakikita naman marahil ng Diyos sa panahong ito na ang kanyang mga tunay na anak ay talagang uh, nagsusumikap na maka uh, gawa o makapamuhay ng may kababaang loob na hindi ang uh, kanilang mga sarili ang itinataas, kundi ang dakilang pangalan ng ating Panginoon. At uh, dito po sa verse eleven, ang sabi po dito, at ipapahayag ng lahat na si Jesucristo ang Panginoon sa ikararangal ng Diyos Ama. Paano po ba maipaparangal ng lahat kung wala pong uh, magbibigay o magbabalita ng magandang balita? Ano po? So tayo po na mga lingko o mga anak ng Diyos, mga alipin ng Diyos, tayo po ay uh, magpatuloy lamang sa pagbabahagi ng salita ng Diyos na punong-puno ng uh, kababaang loob. Uh, atin pong dalhin ang uh, magandang balita sa buhay ng mga tao na atin pong uh, na nakikita o May mga pagkakataon na nakikilala natin sila at dinadala naman ng Diyos ang mga taong yan sa buhay natin upang mabahagi na ng kanyang salita. Nawa po ang ating mga sarili, ang ating karakter ay makitaan po talaga ng totoo na pagpapakumbaba. Yung hindi po tayo yung uh, nagbabait-baitan para lang makasolwin, ano po, kundi makita talaga ng mga taong ito na ating uh, dadalhan ng salita ng Diyos yung tunay at totoong karakter ng ating uh, Panginoon. Kasi hindi po natin kailangang dayain ang ating sarili o dayain ang Panginoon o dayain man ang mga tao na nais nating mabahaginan ng salita ng Diyos sa pamagitan ng ating pagkukunwari. Kailangan po hindi tayo nagkukunwari sa pagpapahayag ng salita ng Diyos upang sa ganun maging matagumpay po ang ating pagpapahayag sa kanila upang maniwala sila, tanggapin nila ang Panginoong Hesus bilang kanilang Diyos at tagapagligtas. Kapag tayo po ay totoo na mga anak ng Diyos at namumuhay ng may kababaang loob sa harapan ng Panginoon, ano man po ang ating gagawin patungkol po sa ministeryo ng ating Panginoon o sa pagbabahagi ng good news, tayo po ay sasamahan ng Panginoon. Ngunit kung ang intensyon po natin ay mali, alam ko po na talagang hindi po sasamahan ng Diyos ang isang tao. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan ko, nawa po ay uh, naunawaan natin ang uh, salita ng Panginoon sa hapong ito. At salamat sa Banal na Espiritu Santo na siyang nagtuturo sa atin ng uh, salita ng Diyos o nagpapaunawa sa atin ng salita ng Diyos. At kung kayo po ay may mga panahon, buksan niyo po ang uh, Filipos chapter two verse one to eleven at uh, ulit-ulitin po natin, balikan po natin hanggang sa maunawaan po natin. Manalangin po muna tayo bago magbasa ng salita ng Diyos upang tayo po ay gabayan ng Holy Spirit na maunawaan po natin ang mensahe ng Panginoon. Ang nais lang po talaga na makita ng Diyos sa mga anak niya ay yung kababaang loob natin. Mula sa ating pananalita, sa ating diwa, sa uri ng ating pamumuhay, sa uri ng ating uh, samahan, sa pakikiisa, sa magandang hangarin ng Diyos, sa mga buhay ng mga anak niya. Dapat po wala nang away-away ng mga anak ng Diyos. <clears throat> Wala nang siraan, wala nang uh, agawan ng tupa. Yan po ang uh, nais ng Panginoon, yung kababaang loob, yung talagang tama na na karakter sa harapan ng Panginoon. Bakit? Kasi talagang uh, nasa mga huling araw na po tayo at kailangan po talaga ay makita na po yung uh, tamang karakter na minana natin kay Kristo, yung kanyang kababaang loob, yung kaayusan ba, yung ugaling may kaayusan, yung ugaling walang kayabangan, yung ugaling mapagpakumbaba. Ngunit Tignan po natin mabuti yung Panginoon na bagamat siya ang Diyos, pero hindi po siya nagyabang. Ano po? Kaya wala po tayong kapangyarihan o karapatan na magyabang sa harapan ng ating Panginoon. Ang mga anak ng Diyos ay mga mapagpakumbaba yan at hindi yan mga mapagmataas at hindi yan uh, makasarili. Hindi rin yan uh, mayabang, ano po, kundi mabubuhay po tayo ng may pag-ibig sa Panginoon at may pag-ibig sa ating kapwa gaya po ng ating pagmamahal sa ating sarili. Ano po? Kaya mga kaibigan, hanggang dito na lang po ang uh, mensaheng ito at salamat sa Diyos sa kanyang salita at kung ano man po ang kakayahan na ipinagkaloob sa akin ng Panginoon sa pag-unawa ng kanyang salita sa oras na ito, ay uh, ito lamang po ang kaya kong ibahagi sa inyo. Ang mahalaga, lagi kong sinasabi na wala nang ibang tagapagligtas, walang daan na iba patungo sa kaligtasan kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Isuko po natin ang ating buhay sa Panginoon, pagsisihan po natin ang ating mga ginawang kasalanan, tanggapin po natin ang ating Panginoong Hesus bilang ating Diyos, Panginoon at tagapagligtas, upang sa ganoon makapamuhay po tayo ng tama, makapamuhay po tayo ng may kababaang loob, makapamuhay po tayo ng uh, punong-puno ng biyaya. Bakit? Dahil pag nakita po ng Diyos ang ating mga buhay ay sumusunod sa Kanya ng tama, tamang pananalig, tamang relasyon, at tamang pamumuhay, ang Diyos naman po ang magbibigay sa atin ng lahat ng ating mga pangailangan. Kaya sagana po ang buhay ng mga anak ng Diyos. Hindi po dahil, dahil sa pagsunod, kundi dahil po sa habag, awa, at uh, biyaya ng ating Panginoon. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, magpatuloy po tayo sa pagbahagi uh, ng salita ng Panginoon ng punong-puno ng kababaan at punong-puno ng uh, kapangyarihan mula sa ating Panginoon. At purihin po ang Diyos sa kanyang salita sa hapong ito. Pinupuri ko ang Panginoon at sa Kanya ko po inaalay muli ang pinakamataas na parangal, ang lahat ng pasasalamat at ang lahat ng kadakilaan at kaluwalhatian. Salamat sa ating Diyos. Amen.